Gusto man lumigwat ng ibang oras ba?
Yan, mumukbang kami guys ng ano.
Yan guys, oh, magmumukbang kami. Wala man dito si Moy Moy Palaboy kasi nilagnat man daw bago opera sa appendix kasi magdaraw man ng umaga, magdaraw ng gabi. Kasi marami, gusto ko na marami ng seedling ba, marami.
Okay.
<laughs> Alam mo na eh, marami. Yun guys, oh, magkain tayo. <laughs> Joke lang yun guys, oh. Magkain tayo. Si Moy Moy, ano ba si Moy Moy, oh, ano ba lang? Hindi ko lang nakita kasi na-miss ko na yung idol ko ba. Ano lang, nagpagaling ng kanyang sakit, no? So, tayo lang dito guys. Magkain-kain. Tapos ano ba? Lagyan ng konting asin. Oh. So, dito yung asawa lang yun na ano man, nagtitinda. <coughs> Sabi na kanina, sabi na kanina ba, bawal yung may suka tapos may asin.
Inubo eh.
Malakalat kasi mataas yung uric acid ko. Hindi ko mapigilan eh, ang sarap eh. Iwan ko ba tong bibig ko? Gusto na masarap. Tapos yung ano, yung sugar ko, maliit naman. Yung mataas ko Guys, yung uric acid.
Ikaw, kasi?
Tapos uric acid, masarap naman eh. Kailangan tayong kumain para malakas tayo. Eh paano naman yan? Hindi tayo kumain, paya tayo. Kumain tayo kahit ano ba? Malakas ba yung ano? Lakas ba yung lakas-lakas yan? Wala na nung timpaki. Importante yung malakas yung katawan natin. Yun, ganun. At saka yung ano, panalangin sa itaas. Yung panalangin sa may kapal. Panalangin yung pagkain natin. Ganun. Hindi yung mataas yung uric acid. Yung pagkain. Dapat yung pagkain, eh, pagkain eh. Kain-kainan eh. So, magkain tayo guys. Ganun lang. Oh. Sarap-sarap naman itong balot tapos ayaw mo kainin. Sarap-sarap naman ito ng suka-suka, yung ano ba, binigar. Tapos ayaw mo mang kainin kasi mataas yung ano, hyper mo tapos nga, ay nako. Nagkain na lang. Ang sarap-sarap eh. So, sinong gusto makalit yan? Kain-kain tayo. Ang sarap eh. Hindi ko talaga mapigilan guys, kumain ng balot. Eh, kailangan ng katawan ko ng malakas at may vitamin. Kaya kumain ako ng balot para tumirik yung mata ko. Ganon ang mata ko eh. So yun guys, ganito itong video to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin niya. Boss Bansky at saka ni Boss Jacob Kiss.
Jacob Kiss.
Oh. I love you all. Sana walang mag-skip ng thank you guys.